Hello, mga kapatid! Hello, hello, hello sa inyong lahat! Ibiyahe ulit tayo, mga kapatid, on the way para maghakot na naman ng saging. Okay, ayan si Hubby as usual. Dadalawa lang kami talaga, mga kapatid, na bumibiyahe. On the way na kami, mga kapatid. On the way na naman para maghakot ng saging kasi ubos na yung ano, nakuha natin last 2 days. Ayan, mga kapatid. So, ngayon, on the way kami, papunta ulit sa probinsya para magkuha ulit ng paninda natin. Okay, good news, good news, mga kapatid, kasi sabi nga nila sa balita, mag-o-open na daw national Philippine dito sa Pilipinas sa March 1. Ayan, open na daw at inshallah, mga kapatid, sana maging totoo nga, mag-open na, bahala na daw si Batman. <laughs> Bahala na si Batman daw. Ayan, mas maganda yon kasi kanya-kanyang disiplina na lang, di ba? Kaya good news yon sa ating lahat, lalo na dito sa Pilipinas, para makagalaw naman na lahat ang mga tao para maghanap buhay. Tama na yung isang taon na nakakulong tayo, yan, mga kapatid. So, good news yon sa ating lahat. Okay, sana maging okay na, maging okay na kahit mabuksan na. Kasi yan ang sabi eh, March 1, open na, wala nang face mask, wala nang face shield, wala na lahat, wala nang kung ano-ano dyan na protocols, basta back to normal. O, yan. So, sana maging totoo yan na balita para makagalaw na rin lahat. Disiplina lang kung gusto mong mag-face mask, mag-face mask ka, ganyan lang. Disiplina lang sa mga sari-sarili, mas maganda na yon para maghanap buhay naman ang lahat, okay? Kasi isang taon na grabe talaga, down na down tayong lahat, mga kapatid. So, hintayin natin yung March 1. At siguro, masaya ang lahat para at least makalabas na, makagalaw na sila, makalabas, makabalik sila sa kanilang mga negosyo na nahinto. Ayan, kawawa naman. Ayan, mga kapatid. So, ito, bibiyahe kami. Bibiyahe kami ulit para maghakot ng saging at iba pa ng mga paninda natin, mga kapatid. So, yan. Samahan niyo ulit kami. Sana wag kayong magsawa sa panonood ng aking video, mga kapatid. Ayan. Thank you so much sa inyong lahat. Thank you, thank you sa lahat. Let's go!
Ayan, lahat dito karamihan, mga kapatid, sayote ang ano, decoration ng bahay. <laughs> Ito mga checkpoints. Time check, mga kapatid, quarter to 9. So probably makarating kami doon mga <clears throat> sabihin natin 3 p.m. mamaya. Yan, Philippine time, mga kapatid. Ayan, ito ang view dito. Laging dinadaanan natin, mga kapatid, walang iba. Ito talaga ang way natin lagi. Kasi mga kapatid, hindi kami dumadaan ng Pangasinan kasi malayo na yon. Malayo na yon. So dito tayo sa bundok dadaan. Para at least shortcut. Walang traffic. Fresh air. Ayan. Ayan. Okay. Are you okay, Habibi?
Yeah.
Are you okay?
Enjoy, enjoy. Enjoy lang, enjoy lang.
Enjoy lang. Ayan, oh.
Yan. Ang cute ng mga bahay dito, yan. Tingnan nyo. Bundok dito, pero ang mga bahay, wow. Wow na wow. Okay. Ganito lang, mga kapatid. Lagi. Dito kami lagi dumadaan sa bundok na ito, ng layo. Yan.
Teka.
Ito naman jeep na ito, nasa harap natin, oh. Ang business din, mga plants. Magbebenta sila ng mga ano. May kamatis, may ano, talong, ganyan. Daming manok, oh.
Ayan, ito ang dinadaanan natin, mga kapatid, palagi. Mga bundok na yan, dadaanan natin lahat yan. Yan, mga bundok na yan, okay? Tatawirin natin yan, mga kapatid. Okay. See you again mamaya, mga kapatid. Bye! Guys, kain muna tayo ng guyabano. Ayan to. Guyabano, guyabano. Sarap. Diyan sa likod, oh, madami. Kain tayo, mga kapatid, guyabano, tamis.
Nahinog sa puno.
Nahinog siya sa puno. 2 hours more to go bago natin marating ang probinsya, mga kapatid. Yan. Kaya ito, naboring na ako dito sa sasakyan. Kain tayo ng guyabano, mga kapatid. Masarap.
Sukit dito.
Ayan, ikaw naman kakain.
Yo, yo, yo! Sarap!
Guyabano, yo!
Guyabano. Ito yung pagkain ng ano.
Merienda. Pag nasa biyahe, yan ang merienda at papaya.
Sarap.
<coughs>
Tanggal antok nito.
Laban, laban kay COVID yan, mga kapatid.
Grabe ka. 1/4 lang nakain ko, ikaw lahat na 3/4.
Sarap. Wow. Ah. Wow, traffic.
Traffic. Eh. Ubusin mo yan. <clears throat> Meron pa doon, kala mo. Yan, malaki oh. Yan, malaki na yan. Yan, hinog yan. Yan, lahat yan mga kapatid nakasako is suha. Mamaya ayusin natin yan kasi magkakarga pa tayo ng saging. And then, ibubuhos ko yan sa ibabaw ng saging, mga kapatid. Para maayos.
Ah. Busog much.
<coughs> Sorry. Sa'yo na. Sa'yo na. Wow. Anong nangyari? Traffic. Daming tao dito ah.
Nangyari dito?
Nangyari dito?
Yun.
Okay. 2 hours, 2 hours more to go.
Come on. Pakibalat, pakibalat. Pakibalat, pakibalat. Ah.
Babalatan ko lang o kainin ko na?
Kainin mo na kung gusto mo.
Sa'yo na, kawawa ka naman. Ah.
Sarap!
Ubusin mo na, dalian mo.
Inggit na naman yung anak ko nito sa video ko.
Grabe, yung ano mo oh.
Tamis.
Matamis eh, nahinog sa puno.
<clears throat>